Ayun na nga, kachabs. Bali, kanina nagpunta ako nung sa Talipapa, then nadaan na rin ako dun sa bakery. Kasi naghanap ako ng tinapay na ano, merienda at mahahapunan namin. Ayun, may inabutan ako sa bakery ng ano, yung slice na parang ensaymada. Yan o, overload siya oh. Tapos, nagpunta na rin ako dun sa mini grocery. Nakabili ako ng Marby whole wheat bread para pag tinamad mamayang kumain ng kanin. Tapos, etong piyaya, yan, nakatatlo na kami. Tatlo na siya. Libre siya dito, oh. Minsan naman dito siya libre. Sa Cheesy Bite. Ayan. Eh, ako, nag-ano na rin ako doon sa nagtitinda ng mga plangga-planggana, sipit, ganyan. Kasi nagre-rehab ako ng mga halaman. Kasi yung mga ugat-ugat ng halaman, hindi na masyado nakakaalagwa sa ano, sa pag tubo. Kasi sobrang ano na yung mga ugat-ugat ba. Buti may inabutan ako. Ayan, itong piyaya na to, hindi namin siya nakakain. Kasi sobrang tamis niya. Pagka pumupunta rito yung kamag-anak ko, nilalagay ko na lang siya dito sa ref namin. Ayan. Nilalagay ko na lang siya dyan. Pag dumating yung kamag-anak ko dito, binibigay ko din, may bata kasi. Sobrang tamis ba, hindi ko kinakaya. Ayun lang, magandang hapon sa atin, na may pangmerienda, may panghapunan na kami. Kung nagustuhan mo yung video, nagustuhan mo yung tinapay, mag-like, mag-subscribe. Maraming maraming salamat. Ayun lang. Thank you for watching.